Finally, binasag na ng aktor na si Xian Lim ang kanyang katahimikan hinggil sa mga kumakalat na balita ngayon tungkol sa kanyang longtime girlfriend na si Kim Chiu, hinggil sa mga balitang naghiwalay na umano sila. Noong nakaraang linggo ay nagbigay na ng statement ang aktor na si Xian Lim through his social media. Sinimulan niya ang kanyang statement sa pahayag at pagbabahagi na ang kanyang main purpose in life ay ang maging blessing sa mga taong nakapaligid sa kanya. At ito ay sa pamamagitan umano ng kanyang talento. Sa kanyang pahayag ay sinabi niya na naibabahagi niya ang kanyang blessing sa pamamagitan ng kanyang mga pelikula at sa kanyang podcast, sa kanyang mga painting exhibits at maging sa mga simpleng content na kanyang ibinabahagi sa social media. Pagpapatuloy pa niya, "It's designed to find that one soul who see themselves in me, a misfit in a society who clamors for perfection, a misfit in life, a black sheep if you will." Sa mga balitang nagkalat ngayon tungkol sa kanyang personal na buhay, hiniling ng aktor na si Xian Lim na maging mindful sa kanilang mga ibinabahagi at huwag idamay ang kanyang pamilya, maging ang mga kaibigan niya sa anumang issue. Pagpapatuloy pa niya, "Plenty of hearsay happening right now, and I would like to ask everyone to be mindful of what you choose to believe in, deceiving headlines, and other informations used to just pretend to know the whole story for personal gain and traction." Hiniling ni Xian Lim na huwag idamay ang kanyang pamilya at mga kaibigan sa mga insignificant issue umano na kinakaharap niya ngayon dito. Ipinagdiinan din ni Xian Lim, anya, "I am in the entertainment industry, but I am not here to entertain. I am here to express that I am here to breathe life into the characters I play. I am here to tell you a story in whatever shape or form it may be." Kamakailan lamang ay na-corner na rin ng media ang kanyang girlfriend na Chinita Princess na si Kim Chiu tungkol sa kanilang relasyon. Ayon kay Kim Chiu ay maayos naman umano ang kanilang relasyon ni Xian Lim. Sa pahayag ni Kim Chiu, anya, "Grabe, kayo talaga, baka nalilinlang lang kayo. Okay naman po kami si, mapanlinlang ang showbiz, pero maayos naman, masaya naman po." Simula 2012 pa ang naging relasyon ni Xian Lim at ni Kim Chiu at halos 11 taon na ang kanilang pagiging mag-boyfriend at girlfriend. 2018 naman nang ibahagi ng couple sa publiko ang kanilang relasyon. Bukod sa kanilang mga simpleng statement ay nananatili pa ring hot trending ang kanilang hiwalayan umano.